Magandang umaga po sa inyo talaga sa Lexter Jules. Mabalik para sa inyong update on Donny Pangilinan. Yes, mga kaibigan, to protect Belle Mariano daw from bashing, Donny Pangilinan ay kaagad-agad na nag-post ng kanyang whereabouts. Yes, mga kaibigan, as I've said, umuwi po mag-isa si Belle Mariano kasama ang si Darren Espanto and who's this? Eh, Robi Domingo, mga kaibigan, kahapon. So yes, dahil dyan, so ayan na, syempre tinatanong natin, nasaan na kaya si Donny at ba't hindi sila magkasama? So yes, mga kaibigan, to avoid people from speculating kung nasaan nga ba talaga ang Donny Pangilinan, ang Donato, mga kaibigan. So kaagad-agad ay nagpost si Donny ng picture sa kanyang Instagram. Ang sabi ni Donny sa kanyang Instagram ay ganito. Let's go. Alamin natin anong sinabi ng isang Donny Pangilinan. Ooh, hindi ko na screenshot. But then yes, ikakasal na daw ang kanyang prom date. And that is daw yung kanyang pinsan ba na nasa Spain. So kung kaya ay hindi kaagad nakauwi straight away ang isang Donny Pangilinan papuntang Pilipinas dahilan dito and not anything else, mga kaibigan. So, ayan ha, kinlaro ko yan kasi nga sabi nila kaagad, ikaw talaga Alexander Jules, napaka-basher mo talaga kay Belle Mariano. Hindi po, syempre, curious tayo, nasaan nga ba? Eh, love team sila, magkasabay silang pumunta. So, we are expecting na sabay din silang umuwi, mga kaibigan. So, yun ang dahilan kung bakit hindi po magkasamang umuwi si Belle Mariano and Donny Pangilinan. Nasa, marinig nyo ang ating background ay may lagaslas po ng tubig kasi nasa beach po tayo ngayon at nagpapainit ng ating katawang lupa. Pero yes, yan po ang ating latest update on Belle and Donny Pangilinan. Sabi ni Belle sa kanyang Instagram, New Music Friday at ilalabas po ang music niya. Kailan ba ilalabas, Belle? Wala nandyan, Trisha Denise sa Spotify. Hindi po nakalagay dito kung kailan. Pero alam ko around September po yan. Kahapon ba? Or next week. So yes, that's our latest update, mga folks, mga kaibigan, mga kabubblies. This is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po sa inyong lahat.